Magandang gabi po ah, sa inyo po, ma'am.
Good evening, good evening po.
So ayun po siguro, ma'am, ah, unang-una, ah, kamustahin po muna ah, namin kayo and of course ano kung ano pong ah, balita ah, from the last time po na na-interview po namin kayo, ah, doon nga po ano sa kaanak po ninyo or um, kapamilya po ninyo na naapektuhan po nung ah, lindol po sa Myanmar, ma'am.
Ito po, ah, na-prolong yung ano namin, yung yung lungkot at paghihintay kasi hanggang ngayon wala pa, wala pa kaming information. At saka alam namin na may underground na na gumagawa ng mga paraan sa paghahanap. Pero nasa point na po kami na ano, bahala na si Lord. Siya na lang yung paghintay ng milagro.
Mm. Mm.
Ah, pinipray lang namin ang mga ano, yung mga rescue doon kasi sabi nila ah, hindi naman um, one hundred percent ligtas sila doon. May mga tremors pa po, may mga aftershocks pa po.
Mm.
At ah, pinahintulutan naman sila sa ah, Myanmar authorities kung anong mga hinihiling nila. Ganun po.
Mm. Okay po. So bali, sino po, ah, ma'am, yung mga nagbibigay po sa inyo ng update sa ngayon from the side po ng ating gobyerno po, ma'am?
Ah, doon na lang kami mag-rely sa kanila, yung ah, headed by Consul Alan doon sa um, sa Philippine Embassy ng Yangon.
Mm. Opo.
Meron na po kaming Viber group. Um, doon na lang kami kumuha ng ah, correct na information kasi marami man din ang nagpo-post na dapat i-verify pa. Kasi minsan, matutuwa kami, minsan hindi naman pala totoo, ganun. Pag may makita kami na mga nagpapadala sa amin ng information, ah, ipapa-verify po namin doon sa sa group namin. Ganun po ang ginagawa namin ngayon.
Mm. Okay po. At eto ma'am, ano, ah, isa po din doon sa malungkot na balita kamakailan na nakumpirma na po ano ng ah, D F A na doon po sa ilang ah, mga kababayan natin sa na naunang naitalang nawawala is ayun nga po, ah, sadly sila po ay ah, naitalang nasawi. Ah, inyo pong nabalitaan na rin po yun, ma'am?
Yes po, sinabihan po kami, kaya sinasabi nila na hindi po sila yon.
Mm.
Sinasabi nila na na-identify naman sila dahil sa ah, yung passport at saka yung tattoo.
Mm. Mm.
Nasa point na po kami na may ano, pinaghinalaan sila, pero kaya ah, maybe we will be going to Manila for kukuha ng mga ano, yung mga sample for D N A testing and matching.
Mm.
Ganon kasakit.
Mm. Okay po. Pero ever since din po talaga, ma'am, ano, simula po nung nawala po yun yung ah, anak at yung ah, kanya pong ah, um, partner po is, ah, yun po, never nyo na rin po talagang nagkaroon po ng communication, ma'am.
Ah, communication saan po, ma'am?
Um, sa kanila po, ma'am, dun sa mga kaanak ninyo, never na po ta- talaga since nung last na nakausap nyo sila, ma'am.
Wala na po. Yung nung gabi ng twenty-eight nang tapos yung earthquake, nakita ko sa ano niya, ah, sinachat ko siya, nakita ko sa doon sa profile niya na seven hours ago active siya.
Mm. Mm.
Yung hanggang chinecheck ko palagi, lumalayo, lumalayo, hanggang naging ano, el- ng eleven hours, then seventeen hours, then wala na.
Mm.
Ah, chinachat ko, chinachat namin, pero wala na talaga, hindi na sila, wala na sila talaga.
Mm.
Ah, nag-hope kami na baka dahil walang connection at saka siguro nawawala yung mga cellphone nila. Nag-hope kami ah, ng milagro na kasi meron pa daw mga twenty hospitals ang andoon. Meron pa daw na mga ah, kahapon sinasabi na may twelve na hospitals na hindi pa nila naitanong. Kasi ah, hindi hindi ako sigurado pero nagtatanong sila kung wala bang foreigner. Ah, who knows, may milagro pa rin na mangyari na hindi sila na-identify as foreigner kung ah, baka baka yun lang hinuhope namin, pero ah, magsasubmit na nga po kami sa D N A testing para mabigyan ng ano yung linaw.
Mm. Okay.
Yung mm
Yes po. May direkta bang pakikipag-ugnayan po sa inyo, ma'am, ah, ah, mula po sa eto yung mga ahensya po nating government, D F A, or siguro pati rin po sa um, M O A at sa migrant workers?
N B I, D M W, D M W po.
Mm. Mm.
Sila po ang nag-a-assist na makaalis kami sa Maynila maybe next week.
Mm.
Before fifteen sabi nila.
Mm, okay. So para
Para prepare na lahat kasi ano
Yes, ma'am. Go ahead po, ma'am.
mag-Holy Week. Ayun po.
Mm.
Nagpe-prepare kami ng ano yung final kasi ah, hi- nag nagsabi sila kung anong tulong. So syempre yung yung gasta namin patungo doon, hindi kami prepared.
Opo.
Ganun po. Hinihingi sana namin na silang magpunta dito pero di man daw pwede.
Mm.
Kami ang magpunta doon sa N B I ata.
Mm. Mm. Okay po. So, mm, okay po.
Ayun po, ma'am.
So, bali, ah, ba- um, sa ngayon, ma'am, ang- ay naghihintay pa rin naman po kayo, and of course, ng update po, ma'am.
Oo, kasi ah, kahapon ang last namin na Zoom meeting with uh, yung mga authorities.
Mm.
Ngayon wala, pero nasa point na na yung tutulungan po kami na ano, makapunta sa Maynila.
Okay. Nakakausap niyo din po ba, ma'am, yung mga um, kapwa ninyo, mga kaanak din po, nung iba pa pong mga Pilipinong hinahanap, ma'am?
Um, kasama sila sa ano, sa Viber.
Mm-mm.
Pero yesterday, kami lang kinakausap kasi yung yung iba, yung natagpuan na, ah, separate yung meeting nila kasi na-identify naman yung sa kanila na isa doon sa mga fourteen na patay.
Mm-mm. Mm-mm. Ayun, okay po. So, siguro ma'am, an- ah, panghuli na lang po, ano, baka meron pa po kayong mga nais pong ah, idagdag na mga mensahe or kung meron po kayong ah, mga panawagan po.
Um, para sa mga makikinig, sa mga friends namin, uh, i-continue ang prayer for them um, kasi wala namang imposible sa Panginoon. Doon lang kami kumukuha ng hu- ng lakas kasi alam namin na marami din ang mag ah, nag nag-pray para sa kanila, yung mga nagsusuporta.
Mm.
Pagpatuloy lang na sana po ma- maipapatuloy at saka ah, hinihingi din namin na ano, ipagdasal din ang mga andoon, yung nag-rescue kasi ayun po, um, hindi madali yung trabaho nila. Alam namin na pwede ring buwis buhay ang ginagawa nila kasi yung mga aftershocks, ganun.
Mm. Okay po. So ayan po ma'am, ano, maraming salamat po ulit sa oras ninyo at ah, ah, ayun po, kasama niyo rin po kami nga pinagdarasal of course ano, yung ah, kaligtasan po ng inyo pong mga kaanak at ah, gayon din po sa mga ka- ay, iba pa pong mga Pilipino po na sa ngayon patuloy pong ah, hinahanap po matapos po yung lindol sa Myanmar. Ayun po, um, maraming salamat at mag-iingat po kayo, ma'am.
Thank you po. Sige, bye-bye po.
Thank you din po.